Hello, good morning! Bali, lagpas na ng one month since naglo-low carb ako. Bali, <clears throat> ipapakita ko yung mga changes and sa timbang ko, sa mga sukat ko, kung ano nangyari sa akin. Kung ano ba yung nangyari or kung ano yung mga progs-, progress na nangyari sa sukat ng katawan ko. So far, so good naman. Ang one month ko na paglo-low carb.
Hi guys! For today's video, naisipan kong mag-vlog kasi um, para rin naman sa self-reflection ko. Kasi guys, one month na akong naglo-low carb. Simula nung nag-start ako, one month na. Actually, lagpas na siya ng one month. So, ito yung masasabi ko sa paglo-low carb. Uh, excuse to my face kasi meron akong mga iilang mga pimples din. Nilagyan ko na siya ng cream para sa mga uh, acne na active acne. So, kasi syempre, magkakaroon na ako. Yun yung nagiging reaksyon ng skin ko, ng skin natin siguro ng mga babae. Syempre, hindi lang naman ako. So, ayun na nga. Bali, na, naging busy ako this, this past few days. Kaya, ang mga vlog ko about lang sa mga kinakain ko, daily vlogs. So, ngayon, naisipan kong mag, mag-vlog. Yun nga, magsalita for self-reflection na lang din kasi natutuwa ako kasi one month na akong naglo-low carb, carb, no rice. Uh, sa mga matataas na carbs, uh, uh, less muna ako doon. Ayan, sa mga ipinakita kong video sa aking katawan before, bago ako mag-start. And then, yung one month na ngayon na actually, kaninang umaga ko lang siya film. So, base sa titingnan mo sa katawan, bali, hindi pa siya masyadong nakikita. Pero, may mga napansin naman ako kahit papano. Hindi naman siya yung talagang wala. Pero, kaunti lang talaga kasi uh, one month pa lang, syempre, hindi pa naman ganun ka laki talaga yung magiging mababawas sa akin. So, ang yun napansin ko yung sa tiyan ko, medyo nag, medyo, medyo lang naman, medyo nag-flatten siya, tapos nagkaroon ng curve. Kasi nung, ba, before mag, before ako mag low carb, bali, parang medyo Bloated siya. Tapos dito sa, dito naman sa ano ko, sa balikat ko, nagkaroon siya ng parang na, na ano ko na yung buto na, oh, feeling ko ako lang. Pero yun yung naging napansin ko sa sarili ko. Although, yung mismong tiyan ko nandun pa rin talaga. Tapos yung braso ko, syempre te, ilang taon ko tong pinag-ipunan. Kaya matagal talaga yung mawala. <laughs> Charot. Bali, ang sabi naman din kasi, may nabasa akong mga article na pag sinapa, yung mga sa tiyan daw, sa braso, sa chin, yan daw yung mga, uh, fat storage talaga na matagal talaga na pinag, uh, iimbakan ng fat. So, kung matagal siya na, na pag-iimbakan ng fats, ibig sabihin, matagal din siya mawawala. So, syempre, one month pa lang, be. Kaya, okay pa, okay rin naman kasi tuloy-tuloy pa rin naman tayo sa diet na to. Tapos, pangalawa, napansin ko naman doon sa aking timbang, bali apat na kilo ang nabawas sa akin. So, masaya naman ako kasi tingin ko yung iba talaga doon. Kaya ang bilis, apat na kilo. Yung dalawang kilo doon. Charot. Bali mga tatlong kilo nag-ano eh. Ah, bali yung ano talaga nun, yung sa water, yung sa ano ko, water kineme ko sa katawan. Kaya yun talaga yung una talaga daw na mawawala. Ayon lang naman yan sa research ko at sa mga napapanood ko sa ibang mga nagda-diet. So, yun, I'm so happy kasi may apat na akong nabawasan sa sarili ko. Bale yun, sa physical, ayan, ipapakita ko rin yung mga sukat ko, shoulder, hips, and yun, mga timbang. So, so far, may kaunti. Siyempre, kaunti pa lang naman kasi one month pa lang naman ako nag-start sa, sa aking low-carb journey. So, ayan, yung mga pinakita ko naman about sa aking physical appearance. Kahit papaano may nabawasan. Uh, sa ano ko naman, sa mental, sa loob naman, or sa mga, sa pakiramdam ko, sa senses ko. Yun, simula nung nag-low carb ako, ang unang-unang naging magandang resulta sa akin is hindi na ako masyadong nag-cravings.
Hindi na ako, wala na akong cravings, hindi na ako nagki-crave sa mga, yun, hindi na ako nagki-crave sa mga matatamis. Yan. Kasi parang napapansin ko pag mas marami kang nakain na carbs, which is yung rice, ganun. Parang mas lalo kang nagki-crave. Eh ngayon na parang sobrang less lang na kinakain ko na carb, na carbs. Mostly mga protein and, um, mga fiber, mga gulay ako. Ngayon hindi na ako nagki-crave. Tapos, ano pa ba? Hindi na ako madalas na inaantok or parang magaan na yung pakiramdam ko. Ayun, tapos mabilis na rin ako makatulog sa gabi. Ayan. Hindi, unlike dati na tagal-tagal ko makatulog. Tapos, yun, una, less cravings na ako sa sarili ko. Pangalawa, magaan na ang pakiramdam ko. Pangatlo, yung nakakatulog na ako sa gabi. Kasi nung last na ano, kahit gabi matutulog na lang ako, nagugutom pa ako. Yun, yun yung isa. Tapos, pang-apat, hmm, hindi ako nagkakasakit. Hindi naman sa mga, kasi actually yung mga tao dito sa bahay, high carb. So, ako lang po yung naglo-low carb. Yun, may mga sipon sila, ubo. Pero kahit yung mga kinakain ko lang, di yung katulad dati na ano, nagkakanin, ganun, sweets. Ngayon, nagkakasakit ako, sipon, ubo. Ngayon, kahit wala, kahit sila meron, tas ako, wala akong na anong sakit. Kaya good yun para sa akin. Tapos ano pa ba? Hmm, panglima, ayan, nababawasan na yung pag, yung mga acne ko. Parang nakikik-, nagiging clearer skin siya. Yun lang naman yung mga napansin ko itong one month, nitong one month ko sa paglo-low carb. Siguro mas marami pang iba at syempre magbabawas pa rin talaga ako. Overweight pa rin ako eh. Pa, kailangan ko pa rin talaga magbawas kasi fifty-five point seven, fifty-four normal na. Pero gusto kong makaano ng less than fifty kilogram. Tapos ayun, so far, good mood, yung mga gano'n naman. So, so far, masaya na, maganda naman kasi kung ano lang din yung ulam namin dito sa bahay. Kung napapanood niyo yung mga other video ko, uh, yung mga minumukbang ko, yun yung mga ulam namin sa bahay. Pinapartneran ko lang minsan ng gulay, ng is, ng itlog na hard-boiled egg. Tapos yun, solved na. Kasi hindi ako yung nagugutom din talaga. Parang pag nakain ko yung mga pagkain na yun, parang nabubusog na rin talaga ako.
Tas so far, ayun, masaya naman din. And nakaka-good mood din. And ayun, sana magtuloy-tuloy din ako dito sa lowcarb na. So, that's all for today's, guys. Thank you for watching. And please subscribe, like, and comment kung ano po yung gusto nyong i-comment nyo sa video. Kung nagustuhan nyo po ang aking mga content, please subscribe and, uh, click the notification bell. And by the way, bago po pala ako magpaalam, magti-thank you po ako sa dalawang subscriber ko <laughs> na nag-subscribe. Thank you po. Hindi ko alam kung sino kayo kasi hindi ko pa makita sa settings kung sino. Pero maraming maraming salamat po. Bali, sa susunod po ulit ng mga video ko. And lagi na, na lagi po ako magpo-post about my update tungkol sa journey ko. And yun lang guys. Thank you po for watching. Stay healthy and beautiful. Bye-bye!